Magandang araw sa inyo. Ang topic natin ngayong araw na ito ay tungkol sa calcium at pag-alaga sa inyong buto. Alam nyo ba mga kabataan na maraming benepisyo ang calcium? Ito ay para tumibay ang ating buto at ang ating ipin. Uh, ito din ay kailangan natin sa pagbuo ng dugo o pagclot ng dugo. Para sa ating nerves, kailangan ng calcium. At syempre po para sa muscle, para sa pag-contract ng ating muscle. Mga kabataan, maaga pa mag-ipon na kayo ng calcium sa inyong katawan. At syempre, kailangan nyo ang calcium para kayo ay tumangkad. Sabayan nyo na rin ng maraming tulog dahil nakakatulong ito sa inyong pagtangkad. Ano po? Meron tayong mga bagay na pwedeng gawin para tayo ay makaipon ng calcium. Unang-una, kumain ng mga pagkain mayaman sa calcium. Ito ang mga example. Yogurt. Tapos, ang milk, talaga ito ang number one source natin ng calcium. Soya milk, keso, dilis, marami itong calcium. At itong mga uh, green leafy vegetable o yung mga tinatawag natin mga talbos, katulad ng mga uh, spinach, malunggay, at mga iba pang talbos, marami itong calcium. Ano po? Uh, umiwas din tayo dun sa mga sobrang alak, sigarilyo, kape, kasi nakakabawas ito ng calcium. At mga kabataan, mag-exercise tayo mabuti para tumibay ang ating buto. Ano po? Ah, pwede rin kayong uminom ng mga calcium tablets kung gusto ninyo. So sana ay bata pa tayo, mag-ipon na tayo ng maraming calcium para tumibay nga po ang ating buto at ipin at para tayo ay tumangkad. Sana itong mga tips na ito ay nakatulong sa inyo. Salamat po.